Mami, sino yung tatlong bayani na yan?
Ayun o, si Villena, si Eliosa, tsaka si Placino.
Ayan po mga Lasino.
Kaya nga, ano bang ginawa nila dito?
Yan po ay taga rito. Siguro mga bayani sila.
Guerrilla.
Ah, bayani.
Bayani.
O, lumaban siguro ng panahon ng Hapon yan.
Saan tayo pare, Leo?
Oh.
Saan magagaling yung tropa mo?
Siguro sila eh, ano noon, mga namimigay ng ano,
Dito lang. Taga rito lang yun eh. Hindi, pupuntahan daw tayo dito.
Mga ayuda.
ayuda. <laughs>
Tayo baka may kulay doon eh.
<laughs> Mimigay ng ayuda.
Siguro sila ay mababait noon kaya naging bayani.
Oo, picture.
Jo.
Oh, selfie, selfie.
Ah, para agad sa lista, di ba?
Simbahan. Yan.
Yan.
Katoliko nga ba?
Eh, ano mo kaya?
Yan, 1, 2.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi, yung 5, yung 5.
Yung 5, yung 5.
5, ay, ano pala.
Anong 5?
0.5 mo. Naka 0.5 na ba?
0.5 na yan.
0.5 na. O, sige, yan. Eh, ano mo? Baba mo, pare. Baba mo.
Yeah.
Sige pa, sige pa, sige pa, sige pa.
Yeah.
Eh, baba mo pa, baba mo pa.
Yeah.
Baba mo pa. Yan! Oh.
<laughs> 1, 2, 3. Yun.
Ito pala, kay dito, kaibigan mo.
Ayan na pala eh. <laughs>
Malapit lang sa inyo dito.